Sasagot tayo ng tanong. Tanong niya, Brother Rocx, anong masasabi ninyo kung tagapakinig lang at hindi tumutupad? Kung ako ang magsasabi, maaaring mali dahil ako'y nagkakamali. Ang masasabi, mas maganda kung Biblia ang ating pasagutin. Doon, o di kaya'y isa sa mga apostol ang ating pasagutin. May ganitong nakasulat sa talata. Ito ang sulat ni Apostol Santiago sa one verse twenty-two hanggang twenty-four at ganito ang nakasulat. Datapwat, maging taga, tagatupad kayo ng salita at huwag tagapakinig lamang na inyong dinadaya ang inyong sarili. Sapagkat kung ang sino man ay tagapakinig na salita at hindi tagatupad, ay katulad siya ng isang tao na tinitingnan ang kanya talagang mukha sa salamin, sapagkat minamasdan niya ang kanyang sarili at siya'y umaalis at pagdakay kanyang nililimot kung ano siya. Tanong mo, Brother Rocx, anong masasabi ninyo kung taga, tagapakinig lang at hindi tumutupad sa salita? Sabi dito sa talata, na dinadaya niyo ang inyong sarili para lang daw po kayong tumitingin sa salamin na nung nakita ninyo sa salamin ang inyong sarili, nung umalis na kayo sa salamin, um, para nalilimutan nyo na ang inyong sarili, nalilimutan nyo na kayo na inyong sarili. Parang ganun daw yun yung sabi ni Apostol Santiago. Dinadaya ninyo ang inyong sarili. Kaya lagi, lagi kayong mag-iingat at paalam. Kung ano inyong napakinggan, lalo na kung salita ng Diyos, ay inyo pong susundin, inyong gagampanin. Ingat!